Good afternoon po, good afternoon mga kabengbeng. We are back again. Sampang Brothers Airguns po mga kabengbeng. So, eto po pala ang unit ni Sir Fortunato Vertudazo ng Bohol. Sir Fortunato, ito na po yung inyong unit. So, syempre grouping test po muna natin bago natin yan ipadala, sir. So, S P M C Bolt Action Long Tank twenty-four inches long barrel. Ayan, napaka-pogi. Tukak po siya mga kabengbeng, naka B S C Black Powder four by sixteen by forty-four. Original S P M C silencer. Ayan. Sir Fortunato, ito ng unit mo, sir. Syempre, bago natin po ipadala yan, i-grouping test po muna natin, no? So, Sir Fortunato, ito. So, okay na pala yung ating uh, uh, cellphone ulit. So, makakapag-side cam ulit tayo. So, dun tan- ayun po yung ating uh, target plate. So, <laughs> lipat siya na sapa mga kabengbeng. So, sir, eto na. Grouping test po na natin ang inyong unit, Sir Fortunato. So, S P M C Bolt Action Long Tank. Kaya napaka-pogi po, no? Napaka-pogi. So, ito po. Subukan na natin mga kabengbeng. Lagyan ko na po yung ating camera. Wait lang, lagyan natin pala ng kalang yung ating... Lagyan po muna ng kalang yung ating... Ano kasi tawag dito? Ating side cam. Yan. So, Sir Fortunato, ayan po, napakalinaw na ating side cam. Sa mga naghanap po na side cam, available po sa atin yan, no? So, gagamitan natin bala or pellet is Meteor pellet po, no? Unresized and sorted straight from the box ng mga bala. So, first shot po tayo. First shot. Ating first shot po. Second shot. Ganda tumama po, pellet to pellet. So, wait lang, ayusin lang natin. Yan. Gitna natin mga bengbeng para zero na zero. Second shot. Lang po. Baligtad yung bala. Wait lang. Tanggalin natin yung nabaligtad na bala. Third shot po tayo. Third shot. Ganda tumama. Fourth shot po. Grabe kaganda tumama, sir. Panglima. Pang-anim.
Grabe, solid. Pang pito, pang walo. Sir Fortunato, ayan, napakaganda tumama po, no? Pang siyam. At last, pang sampu. So, yun, ten shots, sir. Nakita nyo naman po. Napakaganda tumama. Wala pong naging flyer. Talagang one hole lang po. Ayan, napakaganda tumama, sir. Nakita nyo naman po. So, thank you, sir. Salamat po sa tiwala, Sir Fortunato Vertudazo ng Bohol. So, ayan po. Thank you. Salamat po sa tiwala. So, wala pong daya, no? Nakita nyo naman po, straight from the camera. Straight from the scope. Ayan. Ayan po yung ating target plate. Ayan. So, thank you, sir. Salamat po. Thank you, thank you, thank you. So, yun mga kabengbeng. Again, peace out po.